Mga kamami, welcome back na naman sa aking another food vlog. Tayo magluto ng corned beef. At ayan, nagigisa na po ako dyan mga kamami. Panibagong almusal na naman po. Ayan, nagisa lang po ako ng bawang sibuyas. Tapos dalawang latang corned beef po yan mga kamami. Yan po ay Youngstown corned beef. Yan po ang aking nakita na pinakamura na po sa aming groceryhan. At ayan mga kamami, para maiba, naglagay po tayo ng konting itlog. Ayan, para mas lalo siyang masustansya at malinamnam. Hindi ko po nilagay lahat, pero nasa sa inyo po mga kamami kung ilalagay nyo lahat. Pero sa akin, konti lang po dahil ano po, uh, para po sa baby ko pa po yun, ipriprito ko pa po mamaya. At ayan mga kamami, inigisa ko na hanggang mawala po konti yung sabaw niya. Ayan ha. At naglagay na din po ako dyan ng sibuyas. Ganyan po ang aking paghiwa para naman po presentable at masarap tignan, di po ba mga kamami? At ayan mga kamami, naglagay na din po ako ng paminta. At ayan, hinalo-halo ko na para maluto pa po yung ating sibuyas. Isang buong sibuyas po yan, hinati ko po ang sibuyas na yon. At ayan na nga po mga kamami, nawala ng kanyang sabaw. At ayan na, ready to eat na po tayo mga kamami. Thanks for watching. God bless po!